Dito po sa interview na ito na si Cathy Binag, yun nga, meron daw nagbabanta sa buhay niya. Sinabi na rin po na daw si Maharlika sa kanyang live na posible nga daw na ipagurgur, pinaplano na nga daw na ipagurgur etong si Cathy Binag nang nasa Malacanang. Yan po ang akusasyon ni Maharlika. Ang sinabi niya ay si First Lady daw ang nagpaplano na ipagurgur etong isang ito, si Cathy Binag. Hindi naman daw siya natatakot na mamatay dahil alam daw niya na yung kanyang ginagawa ay pagiging hero. <laughs> Ikinumpara pa netong damuhang ito ang kanyang sarili kay Ninoy Aquino. Ang kapal ng mukha. Ano ho? Totoo, ang kapal ng mukha. Talaga ba? Yung pagsisinungaling, sa tingin mo talaga hindi yan nahahalata at nakikita ng taong bayan. Siguro alam din niya sa sarili niya na total pakawala na rin naman ang buhay niya. E di eto, hindi na niya alintana yung mga kahihiyan na pwede niyang danasin at ng kanyang pamilya. Sabi nga ng mga netizens, sa bandang huli ay pagsisisihan ng isang ito ang kanyang ginagawa ngayon. Tingnan natin itong interview na to. Pakinggan natin.
One time, may tumawag lang sa akin. Dati di ka ba natatakot? Kasi like, baka ma-Ninoy Aquino ka. You know, stigma, connecting, right? And I said, you know what? It's an honor if that will happen to me. You know why? Sabi, grabe ka naman. Sabi niya, you know why? Because, alam ko po, pag namatay ako, didiretso ako sa langit. Ang mga natatakot lang po mamatay is yung mga may atraso. Kasi takot silang mapunta sa impyerno.
Yan. Praktisado, no? Yung parang na-train talaga siya na ganito ang sasabihin mo. Yan po kasi ang linyahan ng mga katulad nina Sara Duterte, nina Tambaluslos, nina Digong, ganyan na ganyan. Okay, feeling mga malilinis. Pero ang totoo niyan, kayo ang totoong demonyo. Kayo ang totoong marumi at napakaraming baho. O ano? Sabi niya, it's an honor. It will be an honor pag siya daw ay mamatay. <laughs> Dahil posible nga daw na maging katulad siya ni Ninoy Aquino. Diyos ko, mahiya naman po kayo. Talagang binanggit pa ko no, nung isang concerned na kaibigan niya na baka matulad daw kay Ninoy. <laughs> Yung mga drama na itong mga ito, ano ho talaga, makikita nyo agad na nagdadrama. Lahat ay scripted, makikita nyo rin sa kanyang mga, sa paraan ng kanyang pananalita, kakaiba rin talaga. So kung ikaw ay isa sa naniniwala, sabi kasi dito dahil sa pagsisiwalat daw ng katotohanan, hindi po kasi bagay sa mga Ulupong ni Duterte yung sinasabing katotohanan dahil kayo ay nabubuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Yan po ang sistema ng buhay nyo. Kasinungalingan, pagkukunwari, at kadiliman. Good luck.